Kumusta, mga Lods? Yan, shout out. Panibagong video na naman ating gagawin ngayon. Yan, update lang po tayo dito. Kasalukuyan na sa Al-Hasa po tayo. Hufuf. So, time check. Alauna ng madaling araw. So, most of the shops here, puro na sarado. Hindi muna tayo mag ano ngayon, mag tawag dito, gagawa ng reaction patungkol kay sa ating JOMCAR dahil sabi nga ni Kuya Rab, wag muna daw, bawal muna mag-reaction sa mga uploads doon kay Carla dahil nga sa mga ano, sa mga bashers. So irerespeto lang natin yan, mga idol, no? Dahil yan, madali naman tayong kausap. Respeto lang natin yan kay Kuya Rab. So ngayon ay mag-upload lang muna ako ng mga video dahil nasa Saudi Arabia nga tayo. So i-relax muna natin ang ating <laughs> mga thoughts and opinions <laughs> sa ating JOMCAR, no? So kasalukuyan pala nandito ako sa Hufuf, Al-Hasa, Kingdom of Saudi Arabia. Isa po tayong OFW. So ayan. Walang nightlife ang Saudi Arabia. Meron naman, pero alam mo na, iba naman yung nightlife na kaugalian natin dyan sa Pilipinas. Dito ay coffee-coffee lang. Tambay-tambay sa coffee shop. Magkiti, magchachay. Yan lang ang nightlife dito. Ayan, chika-chika lang sa mga friends, mga kababayan natin. So, yun lang. So, minsan dyan tayo tumatambay o dyan sa coffee shop na yan. Oh. Yan. Zoom in natin. Minsan tumatambay tayo dyan. Coffee-coffee, isang order lang. Tapos, hanggang isang order lang. Hanggang antukin. Tapos may friends naman tayo dito, may kabayan naman tayo dito sa nagtatrabaho sa ano. Yan, sa Casa Pasta. So minsan tumatambay din ako dyan. So yan lang ang aking mga ganap dito sa Saudi Arabia.
So sana soon ay balik na naman tayo sa pagiging reactor sa ating JOMCAR, no, sa doon kay Carla. Doon sa ating Kalingap. Sumusuporta naman tayo palagi doon kay ano, Kalingap Rab. Sa Kalingap team, Kalingap family, ayan. So yun lang.